Aries. Ngayong araw, Aries, ang iyong determinasyon ay malakas at may dalang inspirasyon para sa mga plano mo sa hinaharap. Pero huwag mong madaliin ang mga bagay-bagay, take one step at a time. Ang pahiwatig ay nagsasabi na mas makabubuti kung maglalaan ka ng oras sa pag-review ng mga goals mo bago ka mag-commit sa bagong gawain, ayon sa iyong gabay. At sa usaping pamilya, maaaring may mga simpleng hindi pagkakaunawaan. Kaya bago ka magbitaw ng salita, siguraduhin mong malinaw ang intensyon mo. Ang mahinahong pakikipag-usap ay magiging tulay upang muling mapalapit sa isa't isa. Pagdating sa social life, maaaring may mag-aya sa iyong makipagkita o makipagkwentuhan. Piliin mong makasama ang mga taong nagbibigay ng motivation at hindi stress. Ito ang tamang panahon para alagaan ang emotional well-being mo. Sa usaping trabaho, huwag kang matakot humingi ng tulong kung kinakailangan. Ang pagiging open sa suggestions ay magdadala sa iyo ng mas mabilis na progress. Iwasan lang ang pagiging impatient, ang consistent na effort ang tunay na susi. Sa pinansyal na payo, para sa iyo, maging hands-on sa paghawak ng gastos. Iwasan ang impulsive shopping, o biglaang gastos na hindi napag-isipan. Mahalaga ngayon ang pagkakaroon ng financial foresight. Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay colors, blue and silver. Kahulugan ng kulay, ang kombinasyon ng blue at silver, ay nagpapahiwatig ng kapayapaan sa loob ng sarili at kakayahang makisama ng tahimik ngunit may tiwala sa sarili. Masuswerteng numero, number 3, number 11, number 24. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng lakas ng isip, pag-unlad sa mga plano, at suporta mula sa mga taong malapit sa iyo. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay hinihikayat kang pakinggan ang instinct mo. May mga pagkakataon na ang iyong intuition ang magiging gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Kahit tahimik kang tao, may lakas ang iyong presensya, at iyon ang magagamit mong pananggalaban sa mga taong may hidden agenda, ayon sa iyong gabay.
Sa loob ng tahanan, subukang maglaan ng oras sa mga simpleng gawain na magpapasaya sa mga kasamahan mo. Ang maliit na effort ay magdudulot ng mas malalim na koneksyon at pagpapahalaga. Kung may kaugnayan ka sa isang joint responsibility, tulad ng negosyo, pag-aalaga, o proyekto, ngayong araw ay mahalagang maging clear ang communication. Hindi mo kailangang ikaw lang ang mag-adjust, pero ipakita mo na marunong kang makinig at makipag-cooperate. Sa trabaho, ito ang araw na maaari mong gamitin para magplano ng long-term goals. Kung may ideya ka, isulat mo. May posibilidad na ito ang maging simula ng isang opportunity na magdadala ng malaking pagbabago sa iyong career path. Pagdating sa pera, dapat mong i-prioritize ang savings. Hindi lahat ng gusto mo ay kailangan mo ngayon. Ang disiplina mo ngayong araw sa pera ay magbibigay ng seguridad mo sa mga darating na linggo. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay colors, green and white. Kahulugan ng kulay, ang green at white, ay tanda ng kalinisan ng intensyon at pagkakaroon ng bagong simula, lalo na sa pananalapi at mga layunin sa trabaho. Masuswerteng numero, number 6, number 14, number 29. Kahulugan ng numero, ang mga ito ay nagbibigay daan sa mas matatag na pundasyon, mga benepisyo mula sa mga dati mong pinaghirapan, at magandang ugnayan sa pamilya. Gemini, ang pahiwatig ay isang araw ito ng reflection para sa iyo. Maaaring mapansin mong maraming tanong ang bumabagabag sa isip mo, pero hindi lahat ay kailangan ng sagot ngayon. Ang mahalaga ay marunong kang magpahinga sa gitna ng pag-iisip at hayaan mo munang magsalita ang puso mo. Pero may aura ka nang naaayon sa mga nais mo ngayong araw, pag may dapat gawin ay ituloy ayon sa iyong gabay. Sa personal na relasyon, maging totoo ka sa iyong nararamdaman. Kung may bagay kang gustong linawin, ngayon ang tamang panahon para magsimula ng heart-to-heart conversation. Huwag kang matakot magsabi ng totoo basta't may respeto. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig.
Kung may binalak kang project o collaboration, pag-isipan mo muna kung sino ang tunay na maaasahan. Hindi lahat ng interesado ay kapani-paniwala. Piliin mo ang makakatulong sa iyo, na maging mas productive, hindi yung puro talk lang. Sa trabaho, huwag mong hayaang lamunin ka ng pressure. Kailangan mong gumamit ng time management, at hindi isabay-sabay ang lahat ng task. Kapag marunong kang mag-prioritize, mas magiging magaan ang kilos mo at mas mapapansin ang kalidad ng output mo. Financially, iwasan ang pag-asa sa ibang tao. Panahon na para mas maging independent, at matutong mag-budget. Kahit maliit ang ipon mo, basta regular at may direksyon, makakarating ka rin sa gusto mong stability. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, yellow and violet. Kahulugan ng kulay, pinapahiwatig ng yellow at violet ang inspirasyon at malikhaing pananaw sa mga bagay. Panahon na upang sundin ang intuition. Masuswerteng numero, number 5, number 12, number 21. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng oportunidad sa komunikasyon, malayang pagpapahayag, at tagumpay sa mga ideya. Cancer. Ngayong araw, may pahiwatig na ang tahanan mo ay magiging sentro ng emosyon at pagkakabuklod. Kung may hindi pagkakaunawaan sa pamilya nitong mga nakaraang araw, ngayon ang tamang panahon para ma-resolve ito. Huwag mo na hintayin pang lumalim, isang simpleng gesture of care ay maaaring magbukas ng puso ng bawat isa. At okay din ang aura mo pag may gustong gawin, deal ngayong araw ayon sa iyong gabay. Sa usaping pera, mag-ingat ka sa mga biglaang gastusin. May chance na may lalapit para humingi ng tulong, pero kailangan mong timbangin kung ito ba'y makabubuti o magiging sanhi ng pagkabawas sa savings mo. Gamitin ang intuition mo, di lahat ng nangangailangan ay kailangan mong sagutin. Sa health, may senyales na pagod ka mentally at emotionally. Kahit walang physical na sakit, ang stress na naiipon ay posibleng makaapekto sa katawan. Find a moment today to pause and breathe, your inner peace needs time too. Sa relasyon, hindi mo kailangang laging ikaw ang mag-adjust. Pero ngayong araw, ang pahiwatig ay magsimula ka ng simpleng conversation from the heart. Hindi ito panahon para manambat kundi para pakinggan at maunawaan ang damdamin ng isa't isa.
Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay colors, pink and blue. Kahulugan ng kulay, pink at blue, ay nagdadala ng emosyonal na balanse, pagmamahal, at kapanatagan sa paligid mo. Masuswerteng numero, number 22, number 17, number 30. Kahulugan ng numero, simbolo ito ng pagkakaunawaan, malasakit sa iba, at pagbuo ng tiwala sa mga relasyong personal. Leo, may pahiwatig ngayong araw na may darating na opportunity sa career, o hanap buhay na dati mo nang ipinagdasal. Hindi ito biglaan, ito ay resulta ng iyong consistent na effort. Kaya kung may meeting o tawag na darating, treat it seriously, kahit mukhang small deal pa lang. Sa usaping pampamilya, may tensyon na maliit pero may potential lumaki kung hindi mapapansin agad. Maging mapagmatsyag ka sa mood ng mga tao sa paligid mo, lalo na kung may batang kasama sa bahay. Ang simpleng pangungumusta ay makapag-aayos ng di pagkakaunawaan. Ngayong araw, ang pahiwatig sa iyong kalusugan ay mag-ingat sa init ng ulo. Kapag ikaw ay nainis, madali kang magsalita ng masakit. Control your temper. Minsan, ang katahimikan ay mas nakapagpapaliwanag kaysa sa salita. Sa pag-ibig, kung meron kang inaasahang sagot o aksyon mula sa partner mo, hayaan mo munang siya ang kusang lumapit. Ang pressure ay hindi makakatulong. Kapag siya'y ready, kusa siyang lalapit at magbabahagi. Trust the timing ng feelings. Sa trabaho, ang paggawa ng nakapokus sa dapat matapos, ang mapapansin ng iyong boss ngayong araw, pero umiwas ka sa kasama na mahilig sa tukso ng pagmamahalan. Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay colors, gold and white. Kahulugan ng kulay, ang gold at white, ay nagbibigay ng liwanag, integridad, at lakas ng loob sa mga desisyon mo. Masuswerteng numero, number 31, number 9, number 20. Kahulugan ng numero, ang mga ito ay nagbabadya ng bagong simula, katapangan, at magandang resulta sa mga piniling hakbang. Virgo, ang pahiwatig sa iyo ngayon ay i-focus ang oras sa mga bagay na matagal mo nang nais ayusin, whether it's a document, a plan, or a part of your routine.
You have the power to realign your path today. Don't delay what you can fix now. At may mahina kang aura ngayong araw, kung gagawa ng desisyon, mas makakainam sa iyo ang umiwas sa ganoon sitwasyon ngayong araw, ayon sa iyong gabay. Sa pera, may magandang posibilidad na makabawi ka mula sa recent na gastos. Pero hindi ito biglaan. Kailangan mong magbawas muna ng unnecessary spending, at iwasan ang impulsive purchases. Hindi mo kailangang sabayan ang lifestyle ng iba, focus on what works for you. Sa kalusugan, maaring makaramdam ka ng konting pananakit ng likod o balikat. Ito ay pahiwatig ng stress na naiipon sa katawan mo. Magandang maglaan ng 10 hanggang 15 minutes para sa stretching or light walk ngayong araw, your body will thank you. Sa love life, kung may mga unresolved na issues between you and your partner, ngayon ang tamang oras to gently bring it up. Don't make it about blame, but about understanding. Ang pahiwatig ay ang tunay na pagmamahal ay marunong makinig kahit masakit. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay colors, brown and cream. Kahulugan ng kulay, brown at cream, ay tanda ng katatagan, praktikalidad, at kaginhawahan mula sa stress. Masuswerteng numero, number 4, number 16, number 25. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng maayos na plano, masinop na kilos, at tagumpay na dumarating mula sa tiyaga. Libra, ngayong araw, mahalagang i-prioritize ang balance sa mga responsibilidad mo. Kung may mga gawain sa bahay at sa trabaho na sabay-sabay na dumadating, piliin ang mga task na may long-term effect. Hindi mo kailangang tapusin lahat agad, ang mahalaga ay ginagawa mo ito ng may kalidad at may puso. At ngayong araw ay may aura ka ng katalinuhan, na hindi basta magagawa na matalo ng iba, basta huwag ka lang magiging mabilis na magagalit, ayon sa iyong gabay. At emotionally, baka may maramdaman kang panghihina, dahil sa pressure mula sa ibang tao. Kapag ganito ang pakiramdam, pause and reconnect with yourself. Pwedeng sa simpleng pagpapahinga lang ay makabawi ka ng energy. Remember, your peace of mind is not a luxury, it's a necessity.
May pahiwatig din na isang kaibigan, o dating kakilala ang muling lalapit sa iyo, para humingi ng tulong o advice. Bago ka magdesisyon, i-check mo muna ang motives niya. Maging mabait pero huwag basta-basta magpapagamit, lalo na kung may history na kayong hindi naging maayos noon. Sa larangan ng pera, iwasan ang paggastos sa bagay na hindi mo naman kailangan. Hindi mo kailangang bumili ng isang bagay para lang mapahanga ang iba. Mas mainam na unahin ang savings at emergency fund kaysa sa short-term satisfaction. Sa trabaho, ay panatiliin mo ang may matalas na paningin, para ang may kagustuhan sa iyo gumawa ng kalituhan, ay madali mong maiiwasan. Focus ka sa gagawin ngayong araw. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay colors, red and sky blue. Kahulugan ng kulay, red at sky blue, ay nagpapakita ng lakas ng damdamin at katahimikan ng isip na dapat mong gamitin sa mga desisyong emosyonal. Masuswerteng numero, number 8, number 13, number 23. Kahulugan ng numero, ito ay hudyat ng balanse sa buhay, paglapit ng swerte sa karera, at kakayahang makahanap ng tamang timing. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw ay malakas ang hatik ng intuition mo. Kung may sitwasyon kang kinakaharap na hindi mo pa alam kung paano ay resolve, pakinggan mo ang inner voice mo. Hindi lahat ng sagot ay galing sa labas. Minsan ang pinakatamang guidance ay nasa tahimik mong pag-iisa. At iwasan mo lang ang gumawa ng pagbibiyahe ngayong araw, dahil mahina ang senyales na may swerte ka sa gagawin sa malayo, ayon sa iyong gabay. May pahiwatig din na isang desisyon ang kailangan mong harapin sa aspeto ng relasyon, romantic man o personal. Alamin mo kung sino talaga ang consistent at tapat sa iyo, at kung sino ang nandyan lang kapag convenient. You deserve loyalty, not just company. Sa trabaho, may posibilidad ng isang sudden shift. Either may bagong responsibility na ibibigay sa iyo, or may babaguhin sa sistema na direktang makakaapekto sa work mo. Huwag kang mag-react agad, observe muna, then adapt with grace. Kapag kalmado ang utak, mas malinaw ang solusyon. Pagdating sa usaping pamilya, ang pahiwatig ay huwag kang ma-pressure na laging ikaw ang solver ng lahat ng problema.
Hindi mo responsibilidad ang ayusin ang bawat gulo, lalo na kung ikaw na rin ang nauubos sa proseso. Minsan, ang pagmamahal ay nasa pagtuturo kung paano sila mag-ayos ng hindi umaasa lagi sa'yo. Sa pag-iibigan, ay maging maunawain ngayong araw, dahil ang madidinig kung may kakaibang salita ay unawain ng maayos bago makakapagsalita, nang sa ganoon ay walang good vibes ng swerte ang mawala sa pagmamahalan. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay colors, black and maroon. Kahulugan ng kulay, pinapahiwatig ng black at maroon ang malalim na karunungan at lakas na mula sa karanasan. Masuswerteng numero, number 27, number 15, number 28. Kahulugan ng numero, tanda ito ng paglago, pagharap sa hamon, at pagkamit ng layunin sa kabila ng pagsubok. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw, nagniningning ang creativity mo. Kung may passion project ka na matagal mo nang gustong simulan, this is the time to dive in. Hindi ito tungkol sa galing lang, ito ay tungkol sa kung paano mo gustong i-express ang sarili mo at ang ideas mo sa mundo. At pag may dapat na tapusin na pirmahan ngayong araw, ay nararapat na magawa. Ang iiwasan mo lang ay ang masyadong kang mabait ngayong araw. Mas mainam na lumayo ka muna sa mga tao na mahilig humingi ng pabor, ayon sa iyong gabay. Sa usapin ng pagkakaibigan, may paalala na hindi lahat ng close sa'yo ay may tunay na intensyon. Be discerning. Maging mapamili dahil may mga taong kayang sumabay sa saya, pero nawawala kapag may problema. Piliin mong ibuhos ang energy mo sa mga taong totoo, na malalaman mo sila ay iyong maaasahan. Sa career o sa trabaho, may sign na pwedeng may new opportunity na darating mula sa malayo, either online collaboration, or offer from someone from a different field. Huwag mo agad isara ang pinto, explore mo muna ang possibilities. Baka ito na ang door na matagal mong hinihintay. At emotionally, baka maramdaman mo ang pagkamiss sa isang tao o lugar na nagbigay sa iyo ng kapayapaan noon. Hindi mo kailangang balikan ang nakaraan, pero pwedeng i-revisit ang mga aral na nakuha mo roon. Use those memories as fuel, not as baggage. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay colors, orange and silver. Kahulugan ng kulay, orange at silver ay nagpapalakas ng loob na mag-eksperimento, sumubok ng bago, at ibalik ang sigla.
Masuswerteng numero, number 10, number 18, number 26. Kahulugan ng numero, simbolo ito ng pagkilos, adventure, at oportunidad na magbubukas ng bagong landas. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw, huwag mong hayaang madala ka ng pressure mula sa mga taong pinipilit kang sumunod sa kagustuhan nila. You don't always have to explain yourself, lalo na kung alam mong tama ang ginagawa mo. Hindi lahat ng tahimik ay mahina, minsan, yun ang pinakamatibay na paninindigan. Kung may gusto kang sundin na desisyon, gawin mo yun para sa sarili mo. Ang pahiwatig ng araw mo, paninindigan ang magiging alas mo. At iwasan mo lang muna makisama sa mga matatagal mong kaibigan ngayong araw, dahil dadalhin ka niya sa gastos lang, ayon sa iyong gabay. Sa pamilya, may pag-uusap na mangyayari na pwedeng maging dahilan ng liwanag at pagkakaunawaan. Kung may hindi pagkakasundo noon, ngayon ang tamang panahon para magsimula ulit. Maging bukas ka, pero piliin pa rin ang mga salitang lalabas sa bibig mo, dahil minsan, isang simpleng salita ang pwedeng makapagpagaling ng sugat ng nakaraan. Sa trabaho, may sign na kung sino ang tahimik at matyaga, ay siya ngayong mapapansin. Kung may ipapagawa sa'yo na medyo mahirap, huwag kang umatras. May nakatingin sa performance mo, at pwedeng ito ang maging susi sa next level ng career mo. Sa pag-ibig, maging totoo ka sa nararamdaman mo. Pero huwag mong kalimutan na hindi lahat ng "I love you" ay kailangang laging sabay ng "yes." Learn to draw boundaries kung kailan dapat. Dahil mahalin mo muna ang sarili mo bago ka tuluyang magmahal ng buo. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay colors, gray and navy blue. Kahulugan ng kulay, gray at navy blue, ay nagbibigay ng focus, katahimikan, at kakayahang magdesisyon ng may matalinong pananaw. Masuswerteng numero, number 13, number 19, number 27. Kahulugan ng numero, pinapakita nito ang kakayahang humawak ng kontrol, pamumuno, at tagumpay sa responsibilidad.
Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw, may hatid na pahiwatig ang katahimikan. Kung may mga tanong kang hindi pa nasasagot, huwag kang mainip. Dahil ang universe, may sariling oras sa pagbibigay ng clarity. Basta patuloy ka lang magtanong sa sarili mo kung ano ba talaga ang gusto mong sundin. Ang ingay ng mundo, o ang bulong ng puso mo, at sa ibang deal ngayong araw ay pwedeng-pwede kang tumuloy ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, makikita mo ang kahalagahan ng simpleng presensya. Hindi kailangang maraming salita, basta andyan ka, may epekto yan lalo na sa mga taong hindi marunong mag-express, pero umaasa sa pagkalinga. Kung may kausap kang miyembro ng pamilya ngayon, makinig ka ng buo. Huwag lang sagutin, unawain mo. Sa trabaho, may pagkakataon na lumapit sa iyo ang isang taong dati mong hindi gaanong kasundo. Ang pahiwatig, may bagong cycle na sisimulan. Kung marunong kang makibagay at mag-adjust, baka siya pa ang maging tulay mo sa susunod na blessing. Sa love life, may mood swings na darating. Pero kung ikaw ay magiging kalmado, at hindi agad magre-react, mas maiintindihan mo kung ano ang talagang kulang at ano ang sobra. Kailangan lang ay presence of mind, and a heart that knows when to hold on and when to pause. Aquarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay colors, blue and white. Kahulugan ng kulay, blue at white, ay simbolo ng pagiging bukas sa pagbabago, spiritual na linaw, at positibong enerhiya. Masuswerteng numero, number 6, number 10, number 22. Kahulugan ng numero, ang mga ito ay nagsasaad ng malinaw na direksyon, positibong impluwensya, at tagumpay sa grupong kinabibilangan mo. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw, ang sensitivity mo ang magiging gabay sa mga tao sa paligid mo. Nararamdaman mo agad kung sino ang genuine, at sino ang nagkukunwari. Gamitin mo ito para makaiwas sa maling tiwala. Hindi lahat ng ngumiti-ngiti ay kaibigan, at hindi lahat ng tahimik ay kalaban. Trust your gut, yan ang senyales mo ngayon. Pag may usapan, kayo ng kapatid ay mas mainam na maituloy ninyo, dahil magagawa ninyong makagawa ng pagkakaperahan sa hinaharap ayon sa iyong gabay.
Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa pamilya, may pahiwatig ng pagkakabuklod sa gitna ng simpleng aktibidad. Minsan, isang sabay-sabay na kainan o kwentuhan sa hapag ay sapat na para maibalik ang koneksyon na matagal nang nawawala. Ikaw ang maging tulay, hindi kailangang perfect ang bawat salita. Basta totoo ang intensyon mo. Sa trabaho, may darating na pagkakataon na maaaring hindi mo inaasahan. A small task could turn into a big opportunity. Kaya kahit simple lang, ibigay mo pa rin ang best mo. Someone is watching, and they're considering you for something more. Sa pag-ibig, huwag ka munang magpadala sa matinding emosyon. May mga bagay na kailangang pag-isipan, hindi lang basta maramdaman. Kung may tampo, ilabas mo pero may lamang. Kung may pangarap, ibahagi mo pero huwag ipilit. Dahil sa dulo, ang pagmamahal ay hindi lang sa salita, kundi sa pag-unawang may tiyaga. Pisces, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay colors, lavender, and silver. Kahulugan ng kulay, lavender, at silver, ay nagdadala ng katahimikan, spiritual awareness, at koneksyon sa malalim na damdamin. Masuswerteng numero, number 25, number 14, number 31. Kahulugan ng numero, pinapahiwatig ng mga ito ang lakas ng imahinasyon, mensahe mula sa intuition, at tamang oras para makinig sa iyong puso.